Ang tapang talaga nito kahit hindi sa kanilang lugar eh, no? Sila pa matapang, dumadayo na lang. Ah, si Snoopy, nakatak na ako. Lalo pag <laughs> hindi. Ayaw niya makipagkaibigan, no, Snoop, no? Kasi ano lang eh, kakausapin lang eh. Tara, tara, tara. Tara, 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 huwag mo silang pansinin. Papapansin lang yan. Pero kamukha talaga ni Panda, guys, nakita niyo naman. Ayun, oh, ayun, oh, nakita na naman. Hindi, sumusunod talaga eh, oh. Tara, Kamson eh. Papa, papa. Papa kami. Snoopy, tara nga, inom nga muna tayo. Inom muna tayo. Tara dito, tara dito. Up. Painom muna tayo, guys. Nauuhaw din ako eh. Uy, wala na yung laman eh. Iba akong tubig eh. No? Kala mo nagka-camping eh. Wait lang, wait lang, wait lang. Wait lang. Hmm, shot nyo na. Dito, dito. Mm-hmm. Sarap, boy. Sarap, boy. Malapit na kami sa papa niya. All goods na. Tara na ulit. Nasaan si Peanut, guys? Nandun. Malapit na kami. Ayun, hindi nyo pa rin kabisado itong lugar namin, ha. Paikot lang to. Ito yung paikot eh. Dito ko sila tinatakasan eh. Nandito yung golden retriever. Uh. Anong laging handa? A S M R. Malapit na kay Papa.
Tara, Snoop. Tara, Snoop. Hindi talaga na nawawala ng inuman dito araw-araw dito sa may sa mga Thai. Araw-araw yan guys, hindi nawawala. Ano kasi yung trabaho nila kasi? Ano? Ah, construction. Alam niyo yun? Dito kasi pagka yung kahit kami sa Pinas nun, pag mahirap yung trabaho, parang pahinga na yung pag-inom ng alak eh. Pag umiinom ah. Kasi ganyan kami sa outside nun eh. Mga kasama ko manginginom na Korean. Ako po. Papainom ka talaga kasi pagod kayo sa trabaho niyo, yun yung pamparelax niyo. Kaya araw-araw. Kumbaga pagka ganyan araw-araw uminom, pagod dyan sa trabaho. Puntahan sila, no? Snoop. Mo pampatulog. Peanut! Hindi natin marinig tayo. Peanut! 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 Ay, gagi, may mga tao pala dito. Tingnan natin kung mararamdaman niya. Pero baka mauna si Panda. May pusa, sumilip. Shh, shh, huwag mo lang. Tara, hayaan mo yung mama mo. Peanut, aray. Napaka-energetic. Di ba yung ibang aso? Ibang aso ng mga baby. Parang may mga isang linggo silang may sakit. Kumbaga naninibago. Si Snoopy, hindi ko nakita ang ganun. Yung parang mahina. Kahit yung bagong turok siya. Wala. Energy talaga. Sagad. Ay, si Peanut tulog. Guys, ayun.